Eh. Kahit anong gawin eh.
Yan o, kulang-kulang na yung tornilyo.
Hmm.
Ano mo?
Kulang na nga. Ito, wala na ang ano. Bali, dalawa ang wala. Hmm. Dito yata, meron yata mga tornilyo dyan banda.
Ano?
Eh, buti nga, buti nga, inano ko pala eh, napansin ko ito. So, nagsiluwagan na pala yung mga ano.
Tornilyo.
Kaya pala sabi ko parang maingay na, iba na ingay eh. Ito nga yun, no? Lumuwag. Hmm, ayan, no? Gumagalaw. Hmm. Kasi maluwag siya. Kaya yan yung maingay. Kaya pala maingay itong makina na to.
Oh yeah. Ito yung tornilyo. Ito ng ano. Pasok natin dito. Ayun na.
Masilan pala yung ganyan makina.
Pareho lang dito, dun sa makina sa taas.
Oo?
Nadagdagan lang ng karayom.
Ang pasok ko.
Tatanggalin yata talaga yun.
Yun. Hmm.
Kulang pa rin na isa.
Hmm. So, lumaki yung ano, P I.
Bawasan na lang dito kuya. Ano eh.
Hindi dito yun.
Wala na kasing pindutan eh, no?
Hmm.
Pindutan, wala. Sumobra may sinsin yan.
Hmm. Kulang na isa. Kulang hanap tayo. Meron yata dito. Yan.
Hindi pag nagpa-piping silang dalawa, si Jenny dyan. Yan sa ano ba? Yan dyan. Pag si ano, yung gagawin nila dito sa Bagay. Si Jenny din dyan. Kasi wala siyang gawa.
May may single naman yun na eh.
Ha?
Meron lang.
Ah, may single?
Pwede isa lang ng piping yan. Tapos meron pa
Yan, wala na yung alog.
Ay, single pala yun?
Meron pa.
Akala mo po, puro ano pala.
Oo. May overlock nga rin.
Ah, may overlap din? Ay, marami din pala nagagawa. Akala ko lang.
Pero yung ano kasi, di bias lang naman yung tao na yun. Yung tay-tay nga eh, nag-chat eh. Ngayon lang. Salamat po, makikita ko Wednesday.
Bukas.
Kay Kuya Berso yari si Kuya Berso.
Chat na, Jack.
Sabi mo na, ma'am, pwede tawad, Webes na.
Nagpapas, nagpapasalamat na siya, Kuya Berso.
<laughs>
Oh.
Lagot ka, nagpasalamat na.
Di pa nga nagawa eh.
Nag-ayos pa ng makina. <laughs>
Hmm.
Pag nagpasalamat na, tapos na. Gawin mo na. Ang maganda lang kasi dyan, hindi kasi tay-tay.
Alin? Ay, oo.
Gusto kasi nila tagal
Ito yung bagong deliver.
Ah, ang ano lang hangga, kailangan kumalong-kalong lang.
Mahal-mahal pa nito.
Ah.
Yan may mga pisa nito, lumang-luma. Tapos ang mahal-mahal, forty-five thousand na higit.
Ha?
Kano to dyan? forty-five thousand?
Okay.
Ay, forty-eight pala to. Pero yung mga pisa niya, oh, lumang-luma na.
Kaya diretso na eh.
Oh.
Ano na yan, ganun-ganun yun.
Ang luma na yung mga pisa nito eh.
Yan kasi din, hindi na masyado nakikita.
Grabe.
Oo, kasi maano yan.
Hmm? Lumang modelo na ito.
Pagtaas kasi
Lumang modelo na.
Oo, maano-maano.
Hmm, wala na. Wala na dyan.
sila po maghila niya.
Wala na uga.
Hmm.
Mahirapan sila.
Try mo ko yung patakbuhin.
Kamay nila.
Tahimik na oh.
Wala na.
Oh, gumanda na yung takbo.
Okay na. Magaling ko na. Kaya love na love niya.
Wala na yung <laughs> Nakabidyo pa naman to. <laughs> Nakabidyo eh. Popost niya yan.
Okay lang.
No.
Oh.
Ay, andit naman yun eh.
No?
Love ko, love na. Kaya love na love.
Love na love mo, narinig eh.
Tingnan mo yung motor nito guys. Hmm.
Angie yun.
Oh, tahimik na oh. Pwede nang bilisan to.
twenty ang speed nito.
Ginawa kong twenty.
<laughs> Ano?
Pwede nang gawin thirty, no?
Pwede na gawin thirty to.
Nalaglag nurse.
Bakit kaya sila? Hindi nila maano yun, no? Sinadya eh.
Ha?
Sinadya. Tingin ko.
Nadya siguro to.
Sinadya talaga ni Derson ilaglag.
Sinadya yan.
Ang galing pala ni Derson.
Matagal ko nang gustong baklasin eh. Kaso, baka inisip ko kasi baka mag-isip yung ano ron, yung pala. Ayan lang pala yun. Yun, gumanda na yun. Wala na ingay.
Ay, nag-rewind na tuloy. Patay tayo nito.
<laughs> Dali naman tanggalin yan.
Nag-rewind na.
Nagtanggal din ako nung nakaraan yan eh. Diyan yata nangalay yung leg ko eh. Pagtanggal ko niyan, ang dami na ipon sa loob.
Ah, yung si Molly. Yan ang mekaniko namin, magaling. Magaling yan.
Kaya love-love niya na yan.
Kaya love na love ni Angie yan.
Bira ka.
<laughs>
Nasabi mo pa yan ah.
Kahit i-post mo yan, walang problema yan. <laughs>
Ang dami na ano ito sa gitna dyan.
Hinihila lang rin yan, kuya.
Ha?
Hinihila lang rin. Kaya lang, kapagod yan, maghila niyan eh.
Nawala yung dulo. Hirap kasi pag tinatanggal-tanggal ko yung ano.
Una, ano, nawawala yung timing. Hmm? Nahirapan niya ako nung nakaraan.
Oo, lalo na pag mapuno pala yan.
Hmm.
Kapagod rin yan. Lalo yung akin dati, ang kapal talaga.
Eh?
Sa sobrang kapal, nung napagod na ako, binaklas ko na lang.
Hindi na lang.
Salitan pa. Ano yung
Dalawa yan eh. Pwede man baklasin yan pag ano kuya.
Oo, kabila.
Kaso konti na lang eh.
Oo, kaya-kaya ni Terso na. Kaya talaga.
talaga to si Marites, oh.
Eleven na pala.
Kaya love na love niya Ate Angie.
Kaya love na love niya ni Angie. Dapat kasi pinano mo kay Angie eh, yung mga post mo eh.
Problema na nga ako eh.
Ha?
Kaninang umaga, tawag na tawag ng mama.
Bakit?
Ngutosan ng ano. Mamaya na lang. Ayan, ayos na. Kabit na natin to.